Time of pandemic po kasi nawalan kami ng trabaho. Parehas kami. Hindi po laging masaya. Kulong tayo dun sa mundong yun.
Hi, ako po si Jason Gunda. Ah, isa po ako sa distributor po ni Shantahl, ah, more than four years na po. And supervisor rank po ako.
Hi! Ako po si Mary Grace Aureliana, isa rin po sa mga distributor ni Shantahl Direct Sales, isa na pong manager ngayon. Yes, nag-start po kami year pandemic, twenty nineteen. Time of pandemic po kasi nawalan kami ng trabaho. Parehas kami.
Yes.
Ako nasa isang uh, phone company, customer service sa isang phone company. Siya naman po yung aking partner is tumutugtog, isa po siyang banda. So parehas po kami nawalan ng trabaho. Siyempre po hindi kami pwedeng tumigil kasi may anak kami, may family kami dapat buhayin, kami, kami parehas. So nag-isip kami ng paraan ano pa yung mga pwede namin gawin dun sa money na natitira na lang sa amin, which is one thousand five hundred. Luckily po, tinulungan kami ng kapatid ko na pumasok kay Shantahl Direct Sales. So that time, wala siyang <laughs> alam na nagsasagot na ako or ini-start ko na yung business kay Shantahl. And habang, kasi baby ko nun, baby-baby pa talaga siya, one year old pa lang siya nun. So habang nagbe-breastfeed ako, <laughs> while nakahiga, akala niya, nagsasagot ako yon.
Nagsasagot siya. Ah,
So after a week, nakita ko na okay, maganda yung bentahan, kumikita kay Shantahl Direct Sales. Doon ko na ini-start na i-share sa kanya yung business. Hindi ko ina-expect na mas magaling siya. Siya talaga yung doon sa pagdating sa selling, siya talaga yung sa selling.
selling.
So yung pinaka-challenges namin na dumating uh, throughout the year twenty nineteen, twenty twenty, uh, twenty twenty-one, doon na kami nag-start na kumuha ng mga tao kasi hindi na namin kaya yung time magsagot plus magbabalot uh, kami, lahat, lahat kasi kami yung gumagawa. So dumadami na yung order. So yung na yung time na kumuha kami ng mga tao since nga time ng pandemic, marami talagang naghahanap ng mga trabaho and masaya kami na nakakapagbigay kami ng uh, trabaho sa madaming tao using Shantahl Direct Sales.
Okay, so ah, yung sa amin naman po, simulat sapul naman po, Facebook po yung aming talagang nagsisimula hanggang sa ngayon, Facebook lang po. So, ah, ang marirecommend ko lang po or tinatawag niyo po na hidden gems po, ah, kailangan lang po talaga natin magtuloy-tuloy po at saka aralin po natin ng mabuti yung business na ginagawa natin.
Yes, maging consistent lang po sa lahat ng bagay.
Ah, just be consistent lang po. Kung, kung gusto niyo po yung ginagawa niyo na isang bagay, kailangan po isa puso natin.
Siyempre po, kailangan natin mag-build ng relationship with the clients.
Yan, napaka-importante po talaga na uh, mag-build po tayo ng relationship sa ating mga client. Lalo na kasi uh, since nga po na ang binebenta natin is mga food supplements with vitamins po, uh, kailangan po na talaga na customer, yung customer service natin is talagang maalagaan natin si client, uh, mabibigay natin yung, yung mga kailangan nila, na yung mga pangangailangan nila na dapat na tama yung ano, tama yung binibigay natin sa kanilang karamdaman. So yun po, uh, talagang napakahalaga no, kasi sinasabi nga po na ano, learn before you earn. Kasi uh, yan, pag napa, napabili mo na si client, ibig sabihin may tiwala na siya sa'yo. So pag uh, yun, na-build nyo yung relasyon nyo na magtutuloy at magtutuloy yun hanggang sa yun, na hindi mo na mamalayan na ma-order na lang siya. Ganun.
Yes, and hindi lang dapat tayo basta nagbebenta lang. So, hindi lang ito all about the money. Siyempre, mahalaga pa rin yung pinaka-main goal natin is matulungan si client regarding with their health condition. Kasi nga yung mga binebenta natin is food supplement na nakakatulong sa mga client natin, lalo na sa mga karamdaman nila.
Ah, siguro dyan po sa ano, kailangan lang po natin na maging mapanuri, uh, kailangan po natin na mag-search na kung ano ba yung mga trending, kung kailangan talaga natin mag-innovate para makasabay po tayo. So, and pinakamahalaga, kailangan din po natin na mas mas maging creative po tayo sa mga ginagawa natin.
Yes, and also never stop learning. Kasi nga, di ba, yung nga mga magagaling na, sina Bill Gates, nag-aaral pa rin sila kahit napakadami na nilang pera. Uh, sa atin din po, uh, kahit ano yung kaalaman na mayroon tayo, palagi dapat tayong handang makinig. Kasi we, hindi natin alam dun sa mga tao na nakakausap natin, may mga learning pa rin tayong na, na dapat matutunan sa kanila. Yes, e-commerce po talaga siya, uh, hindi po laging masaya. Kasi nasa mundo po tayo ng online, kulong tayo dun sa mundong yun. Which is minsan hindi na tayo nakakalabas kasi more on focus tayo pag tingin sa mga social media, ano po yung mga bago, ano yung mga dapat nating i-innovate. So isa po sa mga challenges talaga dyan is yung tinatawag na stress o burnout ng isang nag-i-e-commerce. So isa rin po sa mga ways na pwede nating gawin dyan is mag-relax.
Yan. Hindi naman po kasi lahat ay kailangan maghabol tayo ng pera, pera kailangan natin kumita. Uh, meron pa rin po tayo na pinakang biggest, uh, pinakang biggest na dapat i-mindset natin sa isip natin is makapagbigay pa rin ng time for our family. Uh, that way, uh, magkakaroon po tayo or mabibigyan natin ng time yung sarili natin na mas makapag-isip ng maayos and to go back ulit na mas magkaroon ng bigger uh, income or makatulong pa sa ibang tao with the help of e-commerce.
Yes. Mas gigil. Yan. Kaya ano po, ah, health is wealth po talaga.
Yes, health is wealth. Kaya, try Shantahl. <laughs>
Ah, actually, ah, yun nga po, ah, ang problema po kasi natin dito sa Pilipinas is marami pong nagkakasakit sa mga puso, stroke, or high blood, mga diabetes. So, yung kaya naisip po namin yung Q ten, yun po yung talagang nagpa-boom sa amin, yung product po na Doctor Vita Co Q ten po. Kaya yun po yung naisip namin kasi malawak po yung market niya. Madali po siyang ibenta. No, since nga po nung pandemic talaga na hindi na po talaga namin mabilang na ganito na po talaga yung umu-order sa amin kasi malawak po talaga yung market nung ano. So yun, hanggang sa tumuloy-tuloy ng tumuloy-tuloy, nagdagdag po kami ng mga product. Ano pa yung mga posible po na may mga sakit na malawak po yung market. Since nga po na si Shantahl is taon-taon na nag-ano siya ng mga iba't ibang produkto, yun, kaya napakalaking bagay din po nun sa amin.
Yes. Lahat naman po ng product is maganda siya. Barley, Doctor Vita Q ten, Doctor Vita O P C, and recently yung ating bagong labas na Doctor Vita Ocumin, Doctor Vita Q-Stem. Yung Doctor Vita Ocumin po, napakalaki rin ng naitutulong sa mga client natin regarding with their health conditions, especially dun sa may mga cancer. Actually, yung product natin napakamura. Napakamura po niya kasi yung mga target market talaga natin dyan is yung may mga sakit na cancer. And marami na rin pong nagte-testimony kahit recently, kalalabas lang ng ating Doctor Vita Ocumin, marami na rin po siyang natutulungan. Hindi lang po regarding with the cancer, regarding rin po sa mga U T I, prostate problem.
So yun po, ah, kaya, kaya pinapalagi kong ano, kahit sabihin na po natin na hindi tayo motivated araw-araw, ah, kailangan pa rin natin bumangon araw-araw. Kasi bakit po? Ah, meron po tayo mga pamilya na umaasa sa atin, may mga tao na umaasa po sa amin. Kaya hindi po kami basta Basta na gano'n lang, ganyan, na pu- pumetiks-petiks lang po na ganyan kasi marami nga pong umaasa sa amin na mga tao na kailangan din po talaga nila ng trabaho.
Yes. Number one po talaga is family. So, yun yung pinaka main reason kung bakit kami nagsusumikap sa buhay. Pag nakikita namin yung anak namin, ano yung magiging future. So, isa po yun sa mga rason kung bakit kailangan namin magsumikap. And of course po, hindi na kami one-man team. May mga kasama rin po kami sa business, kay Shantahl, may mga staff rin po na kailangan matulungan din namin.
Mm.
And of course po, yung mga client namin na araw-araw nagme-message sa amin kung paano po sila natutulungan ng product ni Shantahl. Isa sa mga exciting part this year or by next year na magiging plan namin is pumasok na rin sa mundo ng live selling. Kasi ngayon, ang live selling na talaga yung umaarangkada. And I hope si Shantahl, lahat ng mga distributor is makita nila na yung uh, live selling is talagang new innovative ways para kumita and para makatulong, para mas malumawak yung mundo ng e-commerce and of course ni Shantahl and sa mga clients natin.